Isang nakakagulat na balita ang bumulaga sa mga netizens ngayong araw na ito dahil ang longtime celebrity couple na sina Jericho Rosales at Kim Jones ay kumpirmadong naghiwalay na at ito ay kinumpirma naman mismo ng ninong sa kasal nila na si Richie Ocampo. Nagulat ang lahat dahil matatanda ang last year lang 2023 ay magkasama pang dumalo ang dalawa sa ABS-CBN Ball at tila sweet at maayos naman sila noon. Walang maski anong bahid ng ebidensya na hiwalay na pala sila. Ayon kay Richie Ocampo, sina Jericho Rosales at Kim Jones ay mag-aapat na taon nang hiwalay noon pang 2019. Mutual decision daw ang naging breakup ng dalawa at naging maayos naman daw ang hiwalayan nila. Walang biglang umalis ng bahay, walang third party o anuman ayon sa kanya. Narito nga ang kanyang naging pahayag. While the friendship between the two remains, they have decided it is time to lead separate lives. They are encouraging each other to grow, albeit in different directions. It was a mutual decision, an amicable separation dealt with grace and maturity by both parties. The two are filled with gratitude for the memories they've made together and the lessons they've learned. They have journeyed through separation with the utmost respect and care toward one another, precisely because Echo and Kim are the best of friends and love each other like family. This split is not born out of ill feelings. On the contrary, one might say that it is a demonstration of their affection and respect, as Echo and Kim only wish the best for each other. They are incredibly grateful for those who have supported them throughout the years and appreciate the respect of their privacy during this time. Pero kung di sila nag-away, walang third party at maayos pa rin ang relationship nila ngayon bilang magkaibigan, eh ano nga ba ang naging dahilan ng breakup nila? Ayon sa mga netizens, isa lang ang dahilan ng hiwalayan nila. Simply put, ay na-fall out of love lang sila sa bawat isa. Nasa 8 taon din silang nagkaroon ng relasyon at 5 years na kasal before sila maghiwalay nitong 2019. Nagkakilala sila noong 2011 at ikinasal naman sila noong 2014 sa Boracay. Lubos na nanghihinayang ngayon ang mga netizens dahil sa hiwalayan nina Jericho Rosales at Kim Jones. Bagamat kasi hindi sila nagkaroon ng anak, ay larawan ng isang masayang mag-asawa sina Jericho at Kim. Noong 2020 nga sa kasagsagan ng Bagyong Ulysses, ay matatandaang nag-viral pa sila noon nang mag-surfboard sila para tumulong sa rescue operations ng mga nasalanta ng bagyo. 1 year pa lang silang hiwalay nun. Ayon sa kanilang mga fans, malaki ang respeto nila dahil bagamat hiwalay na sila, ay nakukuha pa rin nilang magkita at maging masaya kahit bilang friends na lang. Hindi tulad umano ng ibang artistang naghihiwalay ngayon na pulos bangayan ang ginagawa sa social media. Sina Jericho at Kim ay naitago nila ang breakup nila for almost 4 years at never silang nagpost ng kung ano-anong cryptic at patama sa isa't isa sa social media. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizen.